Unahin mong mahalin ang mga kapatid mo kaysa sa ibang tao dahil kapag ikaw ay nagkaroon ng problema sa buhay, walang ibang tutulong sa'yo, kundi kapatid mo lang. Hindi mo man laging napapansin, pero kapag dumating ang oras ng pagsubok, isa sila sa mga unang tatakbo sa'yo. Upang alalayan ka, ang kapatid mo ang isa sa iilang taong mananatili sa tabi mo. Hindi lang sa masasayang sandali, kundi lalo na sa mahihirap na panahon, sila ang unang tutulong sa'yo. Kaya't huwag mong hayaan ang tampuhan, selosan o galit ang sisira sa relasyon niyo. Bilang magkapatid, ang pamilya ay isa sa pinakamahalagang biyaya ng Panginoon. At ang magkapatid ay dapat laging magdamayan at magmahalan. Hindi mo man ito lubos na maunawaan sa ngayon, pero darating ang araw na marirealize mo kung gaano sila kahalaga sa buhay mo. Kaya habang maaga pa, pahalagahan mo sila. Iparamdam mong mahal mo sila at huwag hayaan ang maliit na tampo ang sisira sa inyong relasyon. Sa bawat pagsubok na darating, maaring mawala ang ibang tao sa tabi mo. Pero ang mga kapatid ay mananatili para sa'yo. Sila ang unang mag-aabot ng tulong, magpapalakas ng loob mo, at tatanggap sa'yo, kahit ano pa ang mangyari.